Nakakabulag ang pag-ibig. Nakakabobo ang pag-ibig. Dahil sa laging pagbasa ay natutunan kong hindi madali ang umibig. Hindi laging saya ang nararamdaman, hindi rin laging pagmamahal ang nararamdaman. Napakakomplikadong umibig, kaya nga sinabi ko sa sarili kong hindi ako iibig. Hindi ko papahirapan ang sarili ko, kaya hindi na ako iibig. Ngunit nang makita ko ang nakakahimatay mong ngiti, nang magdampi ang ating balat na siyang nagbigay sa akin ng kiliti. Nang makausap kita ay biglang nagbago ang aking pananaw. Nagbago ang lahat maski ang aking galaw. Gustong-gusto na kitang kausapin. Ikaw na ang gusto kong kitain. Lagi ko na ngang tinitignan ang mga litrato mo sa gabi. Hinihintay ko na rin ang mga mensahe mo tuwing gabi. Masaya ako sa tuwing kinakausap kita. Masaya na ako sa tuwing inaasar kita, buna ang araw basta ikaw ay makita. Aaminin ko naman talaga na ako'y nagbago simula nang makilala kita. Ngunit sa paglipas ng oras, araw at buwan ay hindi ko mapigilang umasa na sana. Sana ay malaman mo ang aking nadarama, na sana ay suklian mo rin ang pagmamahal na nadarama. Sa tuwing nagkakasama tayo ay umaasa akong gusto mo rin ako. Ang utak ko ay nakakabuo ng kwento dahil pagdating sa akin ay iba ka. Basta't kasama ka, ako ay masaya. Iba ang pagtrato mo, iba ang pagngiti mo. Kaya nga inakala kong may pagtingin ka na, ako ay umasa. Hindi ko mapigilang maghangad na sana ay umiba ang ating relasyon, na sana itigil na natin ang ating pagkakaibigan at ituloy na sa pag-iibigan. Ganito naman talaga, hindi ba? Kapag nagmahal ka, aasa ka. Aasang mamahalin ka rin niya. Gagana rin ang imahinasyon sa tuwing gabi, ang kaisipang magiging kayo rin ang dahilan ng iyong pagngiti. Iisipin kayo ay magkakahawak kamay at mag-iibigan na kayo rin ang magkakatuluyan. Napuno na ng sana ang isip ko. Napuno ng pag-asa ang puso ko. Aaminin kong hanggang ngayon ay umaasa pa rin akong sana ay mahalin mo rin ako. Na sana ay magkaroon ng tayo. Ngunit hanggang asa na lang talaga ako. Mahal kita, pero hindi pwedeng maging tayo. Mahal kita pero hindi kita pwedeng makuha dahil sa kanya ka na. Dahil may mas nauna. Dahil meron nang siya.